Si Elias ay isang magsasaka sa Barangay San Isidro. Ang lupa na kanyang sinasaka ay hindi niya pag-aari. Ito ay pag-aari ni Don Rafael, ang pinakamayamang tao sa buong munisipyo. Ang buong buhay ni Elias ay umiikot sa isang bagay, bigas. Ang bigas ay pagkain, pera, at pag-asa. Pero sa taong iyon, ang tagtuyot ay nagdala ng gutom. Ang ani ay naging napakaliit. Sa halip na sampung sako, tatlong sako lang ang nakuha ni Elias mula sa kanyang munting bahagi ng lupain. Isang hapon, pumunta si Elias sa bodega ni Don Rafael. Ang bodega ay malaki at gawa sa bato, at mabigat ang amoy ng luma at bagong ani. Si Don Rafael ay nakaupo sa isang silya na parang trono, nakangisi at mataba habang nakatingin sa tumpok ng bigas na halos kasing taas ng tao. "Iyan ba ang lahat, Elias?" Tanong ni Don Rafael, malamig ang boses. "Tatlong sako? Ang dami mong buwis na dapat bayaran sa akin." "Don Rafael," sagot ni Elias, yumuyuko. Ang kanyang boses ay nanginginig sa takot at kahihiyan. "Alam niyo po, walang ulan. Naghirap po kaming lahat. Ito na po ang pinakamahusay na nagawa ko." Ngumiti si Don Rafael. Isang ngisi na hindi umaabot sa kanyang mata. Kinuha niya ang isang matulis na tungkod at itinuro ang dalawang sako. "Buwis, rental, bayad sa tubig," sabi niya. "Dito, sa akin. Dalawang sako." Ang natira kay Elias ay isa na lamang, isang sako para sa isang taong buhay ng anim na katao. Siya, ang asawa niyang si Elena at ang apat nilang anak. Nagdasal si Elias. "Don Rafael, kaunting awa. Ang mga bata po namin ay halos kumakain na lang ng dahon ng saging. Bigyan niyo po ako ng kahit kalahati man lang ng sako pa para may makain sila." Tumawa si Don Rafael. Malakas at matining ang tawa, parang tunog ng barya na nahulog sa bato. "Kawawa, kawawa ka?" Sumigaw si Don Rafael habang itinatapon ang isang dakok ng bigas sa mukha ni Elias. "Pang-aapi! Hindi ko problema ang gutom ninyo. Ang problema ko ay ang kasinungalingan mo. Magtrabaho ka ng mas mabuti. Ngayon kunin mo ang natitira mong bigas at umalis ka." Pumatak ang luha ni Elias. Dinampot niya ang butil ng bigas na tumama sa kanyang muka. Naramdaman niya ang matinding kahihiyan. Pinilit niyang binuhat ang isang sako ng bigas. Ang bigat nito ay parang bigat ng kanyang kaluluwa. Sa sandaling iyon, umusbong ang isang itim na binhi sa puso ni Elias, paghihiganti. Hindi ito para sa pera, kundi para sa karangalan at sa gutom ng kanyang mga anak. Dinala ni Elias ang sako pauwi. Ang kanyang asawa, si Elena, ay umiiyak habang tinitingnan ang manipis na sako. Alam nilang hindi sila tatagal. Kinabukasan, pumunta si Elias sa bukid. Wala siyang balak na magtanim dahil wala na siyang binhi, ngunit kailangan niyang magtrabaho para hindi siya mabaliw sa pag-aalala.
Habang naglilinaw siya ng mga pilapil sa isang bahagi ng lupa na matagal nang hindi niya sinasaka, ang pinakatuktok ng bukid kung saan madilim ang gabi at walang sino mang pumupunta, may nakita siyang kakaiba. Isang sako. Hindi ito ang sako na dinala niya. Ang sakong ito ay hindi gawa sa sako na nakasanayan niya, kundi sa isang makapal, kulay abo, at malaking tela na tila gawa sa matandang lino. Ito ay nakatayo doon, perpektong patayo, na parang hindi ito kailanman inilipat. Lumapit si Elias, dahan-dahan. Ang lupa sa paligid nito ay tuyo at bitak-bitak, ngunit ang sakong ito ay tila bagong ani. Maingat niya itong hinawakan, ang bigat nito ay hindi pangkaraniwan. Hindi ito ang bigat ng isang sako ng bigas, ito ay ang bigat ng bato. Ibinukas ni Elias ang sako. Ang laman ay bigas. Ngunit ang bigas na yon, ito ay hindi kulay puti o kayumanggi, ito ay perlas. Kumikinang sa liwanag ng araw. Malalaki ang mga butil, perpektong bilog, at naglalabas ng isang bahagyang amoy na parang matamis na lupa at sariwang tubig. Bumilis ang tibok ng puso ni Elias. Hindi ito galing sa kanyang ani, hindi ito galing sa ani ni Don Rafael. Saan ito nagmula? Alam ni Elias na dapat siyang matakot. Ang mga bagay na lumilitaw ng walang dahilan sa bukid ay karaniwang may kasamang masamang kapalaran. Ngunit ang gutom ay mas matindi kaysa takot. Tiningnan niya ang paligid. Walang tao, walang bakas ng paa. Dahil sa matinding pangangailangan, nagdesisyon siya. Ito ang kanyang lihim. Maingat niyang binuhat ang sako. Ang bigat nito ay halos nagpatumba sa kanya, ngunit ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas. Itinago niya ito sa pinakaloob na bahagi ng kanilang maliit na kubo sa impa. Lalim ng sahig at tinabunan ng lumang banig. Pagdating ng gabi, nagluto si Elena ng ilang dakok mula sa normal na sako. Ang mga bata ay kumain, ngunit nanatiling gutom. Tumingin si Elias kay Elena. "May nahanap ako," bulong niya. Ibinahagi niya ang kwento. Nagulat si Elena, ngunit tulad ni Elias, mas matindi ang gutom kaysa pag-aalinlangan. Kumuha si Elias ng isang maliit na lalagyan at naghukay sa ilalim ng banig. Kumuha siya ng isang tasa ng perlas na bigas. Ang luto nito ay hindi ordinaryo. Ang isang tasa ng bigas ay tila naging dalawang tasa pagkatapos ng pagluluto. Ang amoy ay bumaba sa lahat ng kanilang kasuotan at naging parang amoy ng kaligtasan. Kumain ang pamilya. Hindi lang sila nabusog, sila ay napuspos ng init. Ang kanilang kalusugan ay tila bumalik agad-agad. Ang kakaibang bigas ay nagbigay ng lakas na hindi normal. Lumipas ang mga linggo. Ang pamilya ni Elias ay nabubuhay sa lihim na sako. Ang pinaka nakakagulat ay ito. Kahit na kumuha si Elias ng bigas gabi-gabi, ang sako ay nanatiling mabigat. Isang gabi bago siya kumuha, napansin ni Elias ang isang bagay. Ang sakong nakatago ay bahagyang umbok. Ito ay parang mas mabigat kaysa kagabi. Sinilip niya ang loob. Ang bigas ay umaabot hanggang sa bibig ng sako tulad ng dati, ngunit may pakiramdam siya na parang lumaki ito sa gabi.
Ang sako ay nagpaparami ng bigas. Ang bigas ay hindi nauubos. Natakot si Elias. Hindi ito biyaya, ito ay kababalaghan. Pero ang kanyang mga anak ay malulusog at tumatawa, kaya't nanatili siyang tahimik. Ngunit ang lihim ng pagkabusog ay mahirap itago. Si Aling Sepa, ang kapitbahay, ay napansin na ang pamilya ni Elias ay tila hindi na nagugutom, samantalang ang buong barangay ay pumapayat. "Elias, ang mga anak mo ay matataba," sabi ni Aling Sepa nagtataka. "Saan galing ang bigas mo?" "Nagtrabaho ako sa ibang bayan," pagsisinungaling ni Elias. "Nagdala ako ng maliit na ani." Ngunit ang chismis ay kumalat. Ang chismis ay nakarating kay Don Rafael. May itinatago si Elias. Sigaw ng Don, galit na galit. May tinatago siyang ani sa akin. Sumakay si Don Rafael sa kanyang kabayo kasama ang dalawa niyang tauhan at pumunta sa bahay ni Elias. Nakita ni Elias si Don Rafael na papalapit. Agad niyang binalikan ang sako. Ito ay umbok na, puno hanggang sa labi. Pinilit niyang tinabunan ito. "Elias!" Sigaw ni Don Rafael habang sinisipa ang pinto. "Ilabas mo ang bigas na ninakaw mo sa akin." "Wala po akong ninakaw, Don Rafael," mariing sabi ni Elias. Tiningnan ni Don Rafael ang kubo. Ang kanyang mata ay matalas sa paghahanap ng kayamanan. Nakita niya ang isang bahagyang umbok sa sahig. Tinanggal niya ang banig. Nakita niya ang kakaibang sako. Hindi niya ito pahinila. Wala itong marka ni Don Rafael. "Ano ito?" Tanong niya at iniangat niya ang sako. Sa sandaling hinawakan niya ito, naramdaman niya ang matinding bigat. Hindi siya makapaniwala. "Bigas! Isang sakong puno!" Tumawa siya. "Ito ang ani na dapat sa akin! Ikinubli mo! Magnanakaw!" Yumuko si Elias. "Hindi po iyan sa inyo. Hindi po iyan galing sa inyong lupa." "Nagsisinungaling ka! Sa akin ang lupa, kaya sa akin ang lahat ng lumalabas dito." Ngumisi si Don Rafael, ang kanyang mga mata ay nagniningning sa kasakiman. "Kung anuman ito, sa akin na ito. Parusa mo sa pagnanakaw." Binuhat ni Don Rafael ang sako. Ang kanyang mga tauhan ay nagulat sa bigat nito. Sa puntong iyon, wala nang natira sa puso ni Elias kundi pait. Tumingin siya sa mata ni Don Rafael at sa unang pagkakataon, hindi siya natakot. "Kunin mo, Don Rafael," sabi ni Elias, mahina ngunit malinaw. "Kunin mo ang sako na iyan. Sana ay busugin ka niyan hanggang sa hindi ka na makahinga. Sana ay kainin ka niyan kasama ng iyong kasakiman." "Baliw!" sigaw ni Don Rafael. "Dahil sa sako na ito, mas maghihirap ka pa. Kunin mo, wag mo nang ibalik. Hindi na namin yan kakailanganin." Dinala ni Don Rafael ang sako. Ang pamilya ni Elias ay natira sa kubo, walang pagkain, ngunit may kakaibang pakiramdam ng kapayapaan na parang may isang itim na pag-asa na gumagapang sa dilim. Paghihiganti. Ipinatong ni Don Rafael ang sako sa kanyang silid kainan. Hindi niya ito ipinadala sa bodega. Gusto niyang araw-araw itong makita, ang ebidensya ng kanyang tagumpay at ng kahihiyan ni Elias.
Gabi-gabi, kumukuha siya ng isang tasa mula sa sako. Tulad ng karanasan ni Elias, ang bigas ay lumalaki ng husto kapag iniluto. Ito ay masarap, matamis, at napakapuno. Pero napansin ni Don Rafael ang kakaiba. Ang sako ay nanatiling puno. Hindi, hindi lang puno, tila lumaki ito. Kinaumagahan, sinuri niya ang sako. Tiyak na mas malaki ito kaysa kagabi. Ang tela ay mas umbok. Imposible, bulong niya. Kinuha niya ang lahat ng bigas mula sa sako at inilagay sa sahig. Inipon niya ang lahat ng bigas sa lahat ng kanyang sako. Tinimbang niya ito, pagkatapos ay muli niyang inilagay ang lahat ng butil sa loob ng kakaibang sako. Gabi. Umuwi siya mula sa tanghalian kasama ang mga kaibigan. Nakuha niya ang sako. Mas malaki ito, parang humihinga ang tela, tila may laman na tumutulak mula sa loob. Ang sako ay tumatanda, ngunit ang butil ay patuloy na nagdami. Nagsimulang matakot si Don Rafael. Pero ang takot niya ay mabilis na pinalitan ng kasakiman. Kung ang bigas na ito ay patuloy na dumami, siya ang magiging pinakamayamang tao sa buong lalawigan. Ngunit ang kasamaan ng bigas ay hindi lamang sa pagdami nito. Ang unang nagbago ay ang amoy. Sa una, ito ay matamis. Ngunit pagkatapos ng ilang linggo, ang silid kainan ay nagsimulang mag-amoy ng matamis, ngunit may kasamang kakaiba at mabigat na amoy, parang amoy ng matabang lupa na nabubulok. Ang asawa ni Don Rafael, si Doña Victoria, ay nagsimulang magreklamo. "Rafael, ang bahay ay mabaho, tanggalin mo ang sakong iyan." "Huwag kang makialam," sigaw ni Don Rafael. "Ito ang ating kayamanan, ito ay hindi mauubos." Ang pangalawang nagbago ay ang bigas mismo. Habang patuloy itong nagdaragdag, ang mga butil ay nagbago. Hindi na sila perlas, naging maputlang puti sila parang buto. At habang niluluto, ang usok ay nagiging mas makapal, na parang isang malamig na ulap. Ang mga kumain ng bigas, lalo na si Don Rafael, ay nagsimulang magbago. Si Don Rafael ay hindi na natutulog. Patuloy siyang nagbibilang ng butil ng bigas. Inihahalo ang niluto at ang hindi pa naluluto upang siguraduhin na hindi siya nalilinlang. Ang kanyang mata ay naging mapula. Ang kanyang balat ay naging parang kulay ng buto. Ang kanyang mga katulong at tauhan ay tumakas. Hindi nila kayang tiisin ang amoy at ang kakaibang pag-uugali ng Don. Isang araw, si Doña Victoria, desperada sa takot, ay nagtangkang itapon ang sako. Kinuha niya ang kutsilyo at binalak na hiwain ang sako. Ngunit sa sandaling tumama ang kutsilyo sa tela, nagkaroon ng malakas na hiyaw mula sa loob. Hindi ito hiyaw ng tao. Ito ay hiyaw ng daan-daang gutom na boses. "Huwag!" sigaw ni Don Rafael, pumasok sa silid. Natumba si Doña Victoria, halos nawalan ng ulirat. "Huwag mong sirain ang ating kayamanan." Sumigaw si Don Rafael at sinimulan niyang kainin ang butil ng bigas mula sa sako, hilaw. Sinubo niya ito, ang puting butil ay tumatama sa kanyang bibig at nagiiwan ng isang mapait na lasa ng lupa. "Masarap, masarap," bulong niya.
Nagsimulang maniwala si Don Rafael na ang bigas ay isang buhay na bagay, at ito ay naghihiganti sa kanya sa bawat butil na kanyang kinukuha. Ang butil ay nagpaparami, ngunit sa bawat pagdami, ang kasamaan ay dumarami rin. Ang takot ay umabot sa pinakamataas na antas. Ang bahay ni Don Rafael ay hindi na tirahan ng tao. Ito ay naging isang bahay ng bigas. Ang mga sahig ay may manipis na layer ng butil na patuloy na umaakyat sa mga dingding. Ang amoy ay napakabigat na parang isang sementeryo na inilipat sa loob ng bahay. Ang pamilya ni Don Rafael ay nagdusa. Ang kanyang bunso, si Miguel, ay natagpuang patay sa kanyang higaan. Hindi ito sanhi ng gutom o sakit. Ang kanyang tiyan ay masyadong umbok. Sa kanyang bibig at ilong ay nakita ang mga butil ng bigas na tila pumapasok sa kanyang katawan. Tinangka niyang kainin ang hilaw na butil habang siya ay natutulog. Si Doña Victoria ay nagkasakit at namatay ilang araw pagkatapos. Ang huling salita niya ay, "Ang sako, hindi siya titigil." Naiwan si Don Rafael nag-iisa kasama ang sako. Ang sako ay ngayon ay kasing laki na ng isang matandang tao. Ang tela ay pumutok sa maraming bahagi at ang mga butil ng bigas ay tila humihinga umaakyat. Tumitingin si Don Rafael sa butil, parang may mga mata ang butil, at pinagmamasdan siya. Isang gabi, lumabas si Don Rafael sa kanyang bahay, walang tao. Ang gabi ay madilim at ang hangin ay parang malamig na usok. Tumakbo siya patungo sa bukid sa bahay ni Elias. Pumasok si Don Rafael sa kubo ni Elias. Ang pamilya ni Elias ay natutulog, payapa at walang bigas, ngunit may kakaibang kapayapaan. "Elias," sigaw ni Don Rafael, baliw na baliw. "Kunin mo, kunin mo ang sako, hindi ko na kaya, kinakain niya ako, nilalamon niya ang lahat." Nagising si Elias. Tumingin siya kay Don Rafael. Ang Don ay payat na, parang buto. Ang kanyang balat ay tila natatakpan ng puting alabok. "Ano ang sinasabi mo, Don Rafael?" Tanong ni Elias. Walang emosyon. "Ang sako, ang bigas. Hindi siya titigil. Patuloy siyang dumadami. Hindi siya para sa tao. Ito ay sumpa. Wala akong kinalaman sa bigas mo, Don Rafael." Mariing sabi ni Elias. "Kinuha mo. Iyon ang huling beses na nakita ko iyon. Naisip ko lang ha, baka, baka galing yan sa lupa na kinuha mo sa akin." Ngumisi si Elias, isang nakakatakot na ngisi. Ito na ang kanyang paghihiganti. "May isinumpa ka sa akin, Elias!" sigaw ni Don Rafael. "Ang gusto ko lang ay makakain ang mga anak ko at dinuraan mo ako," bulong ni Elias. "Ang sumpa ay hindi galing sa akin, Don Rafael. Ang sumpa ay galing sa gutom na naranasan ng mga tao mo dahil sa kasakiman mo. Ang sako ay nagdudulot ng gutom, kaya ang sako ay naghihiganti sa pamamagitan ng pagiging masyadong busog." Ngunit ang katotohanan ay mas nakakatakot pa. Tumingin si Elias sa sakong kinuha niya sa bukid. Sa kanyang puso, alam niya na ang sako ay hindi isang simpleng bigas. Ito ay isang bagay na nakatira sa lupa, isang espiritu ng ani na nakalimutan na lumabas upang maghiganti sa lahat ng nagugutom dahil sa kasakiman.
Ang bigas ay hindi nagpaparami. Ang bigas ay kumakain ng kaluluwa upang magpabigat. "Umuwi ka, Don Rafael," sabi ni Elias. "Harapin mo ang iyong kayamanan." Tumakbo si Don Rafael pauwi. Ngunit bago pa siya makarating, ang puting bagay ay lumabas na sa kanyang bahay. Ang bigas. Ang butil ay umaakyat sa bintana, kumakalat sa damuhan. Ito ay gumagalaw, hindi dahil sa hangin, kundi sa isang di nakikitang pag-ikot. Pumasok si Don Rafael sa pinto. Ang loob ay ganap na puno. Ang bigas ay umaabot hanggang sa kanyang tuhod. Ang amoy ng nabubulok na lupa ay napakatindi. Nakatayo ang sako sa gitna, halos kasing laki na ng isang sasakyan. Ngayon, ang sako ay hindi na tela. Ito ay isang puting, gumagalaw na tumpok ng butil na parang isang malaking insekto. Inakyat ni Don Rafael ang hagdanan, nagtatangkang tumakas. Ngunit sa bawat hakbang, ang butil ay humahawak sa kanyang mga paa. Nang makarating siya sa tuktok ng hagdanan, tumingin siya sa ibaba. Ang sako ay umaakyat, bumababa at umaakyat, parang may humihinga sa loob. Bigla, ang sako ay naglabas ng isang maliit na tunog, parang pagtawa. At pagkatapos, may nangyari. Ang bigas sa sahig ay nagsimulang gumalaw ng mabilis. Ito ay dumadaloy patungo kay Don Rafael. "Huwag!" sigaw ni Don Rafael. Tumalon siya, ngunit ang butil ay umakyat sa dingding. Parang alon ng puting butil na may sariling buhay. Takutan, natumba si Don Rafael, agad siyang nalunod sa bigas. Ang bigas ay pumasok sa kanyang bibig, ilong at mata. Naramdaman niya ang matinding bigat ng libo-libong butil. Si Elias ay nanirahan sa takot, ngunit hindi sa gutom. Tumingin siya sa bukid, sa bahagi kung saan niya natagpuan ang sako. Alam niya ang totoo. Ang bigas ay hindi nagmula sa kanyang lupa. Ang bigas ay nagmula sa lihim na nakabaon sa ilalim ng lupa, isang pangako ng kaligtasan para sa mga tunay na nagugutom, ngunit isang sumpa para sa mga nagugutom dahil sa kasakiman. Sa loob ng ilang araw, ang mga tao ay nagtanong kay Elias tungkol sa nangyari. Nagtaka sila kung bakit ang bahay ni Don Rafael ay naging isang bundok ng bigas. "Iyan ang mangyayari kung kukunin mo ang hindi mo pag-aari," sabi ni Elias sa lahat. "Kung ang bigas ay hindi para sa iyo, ito ay magiging lason." Ngunit wala siyang sinabi tungkol sa pagdami nito o tungkol sa kakaibang butil na parang perlas. Ang lihim ay nanatili kay Elias. Ang lihim ng bigas na hindi nauubos. Ang lihim ng sako na pinagbigyan ng kaligtasan ng kanyang pamilya ngunit nagdala ng paghihiganti sa kanyang mang-aapi. At hanggang ngayon, sa mga gabi na walang buwan, ang mga matatanda sa San Isidro ay nagsasabi na kapag nag-iisa ka sa bukid, maaari mong marinig ang mahinang tunog ng butil na gumagalaw na parang isang bagay na humihinga naghihintay para sa susunod na taong may labis na kasakiman. Wakas.